So ito yung ano, ito yung chapel. Pwedeng mag ano ng mass dito. So ito raw ang mga nasa loob daw ng chapel na to ay 200,000 ang isang ano space. Yan. So wala siyang mass ngayon. Ayoko. Ayan. Tahimik, maganda, ayan. Ayan. Immaculate Ossuary, ossuary ang tawag dito. Parang columbary. So, nandito ang aking sister. <clears throat> 2022 nang ma-accident siya sa motor bike, motorcycle sa Quezon City. Ito naman yung kanyang husband. Ayan. So, ito oh. Maluwag, maganda. Ayan. Uy, gulat ako <laughs> sa'yo.
Buisit ka.
Ayan. Mag-video call kayo no ni ano.
Hi, Henry.
Ayan. So, paikot ito.
Okay lang nun, video call tayo. Balagtas.
Ayan.
Pero wag mo kong takutin, ha?
So, ito yung chapel.
Ang dami na rin pala. Ignacio.